Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Napolcom nakakita ng probable cause sa labing dalawang pulis na idinadawit sa mga nawawalang sabungero. Isa pang testigo na umano'y may hawak na matibay na ebidensya, kinumpirma ng D O J. Siyam na mga Pinoy crew members sa lumubog na M V Eternity C, hawak umano ng mga Houthi rebels. Department of Finance, tiniyak na mapopondohan ang priority programs sa twenty twenty-six. Umano'y insertion sa twenty twenty-five budget, pinaiimbestigahan na ng Senado. Pagdidesisyon ng Senado sa Supreme Court ruling, isasagawa sa Agosto sais. At paghahari-harian ng mga bully, hindi umano papayagan ni P N P Chief Torre.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, July twenty-nine, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nakakita ng probable cause ang National Police Commission o NAPOLCOM sa isinampang reklamo laban sa labing dalawang pulis kaugnay sa kaso ng mga nawawalang sabungero.
Brigada.
Ayon po sa NAPOLCOM, sasampahan ng mga pulis ng kasong grave misconduct at conduct unbecoming of a police officer, habang ang isa naman ay naharap sa grave misconduct, grave neglect of duty at conduct unbecoming of a police officer. Batay dito o batay rin ito sa testimonyang inihain ng tinaguriang whistleblower na si alias Totoy o si Julie Dondon Patidongan. Dahil dito gumugulong na po ang administrative case laban sa mga pulis. Samantala, ibinunyag naman ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang paglitaw ng bagong testigo sa kaso. Ayon kay Remulla, ang civilian witness ay may dalang matibay na ebidensya na magpapatibay din sa mga salaysay ng pangunahing whistleblower. Dahil dito, isinailalim na ang testigo sa Witness Protection Program para naman sa kanyang kaligtasan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, kinumpirma ng Department of Migrant Workers o D M W na siyam na mga tripulanteng Pilipino ng lumubog na M V Eternity C ang nasa kamay ng mga Houthi. Sa kanyang virtual briefing, sinabi ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac na hawak ng Houthi forces ang mga Filipino crews. Kasalukuyan na umano silang nakikipag-ugnayan sa Department of Foreign Affairs o D F A hinggil dito, maging sa mga pamilya ng mga tripulante.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi palalampasin ni P N P Chief General Nicolas Torre the third ang paghahari-harian umano ng mga bully. Kasunod ito ng mainit na isyu naman sa pagitan nila ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte na tumawag sa kanya ng unggoy. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
We stood up to the bully, the bully ran away.
Yun lang yun. And this is not the first time that the bully ran away. Lahat naman ng bullies, eh, ganyan naman eh.
Pinalagan ni P N P Chief General Nicolas Torre the third ang pagtawag sa kanya ni Davao City Mayor Baste Duterte na unggoy. Ito'y kasunod ang ikinasang charity boxing match ni General Torre.
Totoo lang, this is, you know, uh, we've been bullied, I've been bullied personally so many times by that guy. Okay? Nung nasa chief of, nung regional director ako ng Davao, sabi sasampalin ako. Yung pagwawala ng humanity natin, indication yan, tatawagin kang unggoy. Di ba? Hindi lang naman ako ang, dahil ba maitim ako? Di ba? Pare-pare tayong Pilipino. Marami pang kasing itim ko na Pilipino. So lahat kami unggoy.
Ayon kay Torre, hindi dapat ginagawang biro ang panlalait batay sa kulay ng balat. Giit pa niya, hindi dapat din ginagamit ng sinuman ang kanyang kapangyarihan o posisyon upang mambuli ng iba.
Hindi porke ikaw ay nasa puder, eh pwede mong gawin ang gusto mong gawin na pambubuli sa mga mas maliliit sa'yo. Hindi po pwede yan.
Maalalang hindi sumipot si Baste sa boxing nila noong linggo. Ayon kay Torre, pabayaan na lang daw siya sa sarili niyang mundo.
Sarado na natin yan, kalimutan na natin at wala naman, wala namang totoo sa kanya mga sinasabi. Puro na lang, hanggang dyan na lang siguro siya. Again, iwanan natin siya. Pabayaan na lang natin siya sa sarili niyang mundo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
May sapat na pondo para sa twenty twenty-six pero iginiit ng Department of Finance na kailangang suriing mabuti ang mga programang popondohan kasunod ng babala ng Pangulo na ibabalik niya ang budget proposal na hindi tugma sa plano ng gobyerno. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Department of Finance na may sapat na pondo para sa mga prioridad na programa ng pamahalaan sa susunod na taon. Sa post-SONA discussion, sinabi ni Finance Secretary Ralph Recto na sinusuportahan ng D O F ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior hinggil sa tamang alokasyon ng pondo para sa mga makabuluhang proyekto at programa ng pamahalaan. Ayon kay Recto, sisiguraduhin ng ahensya na may sapat na budget para sa mga planong ipatupad sa taong twenty twenty-six, ngunit binigyang diin niya na dapat piliin ng mabuti ang mga proyektong popondohan, lalo na't kailangan nakabatay ang mga ito sa development agenda ng administrasyon. Ibinunyag din ni Recto na seventeen billion pesos kada araw ang ginagastos ng pamahalaan sa operasyon nito ngayong taon. Kaya anya, mahalaga ang whole of government approach, kabilang na ang aktibong pakikilahok ng Kongreso upang matukoy kung aling mga programa ang karapat-dapat bigyan ng pondo sa twenty twenty-six.
Ang gastos ng ating pamahalaan sa isang araw, itong twenty twenty-five, ay roughly seventeen billion a day. Na yan ang trabaho ng Department of Finance na siguraduhin may pondo para maipatupad natin yung budget. Ang pinakamahalaga dyan, dapat yung mga proyekto natin sa budget ay tama yung pagpili. Kaya mahalaga dyan yung whole of government approach, dito tayo sa executive, ganun din ang Kongreso. Uh, Siyempre, kinukuha rin ng input ng Kongreso dyan at uh, mahalaga na piliin natin yung mga proyekto ng tama para na sa gano'n, mas maraming trabaho maibigay sa ating mga kababayan at kung maganda ang spending natin, de kalidad yung trabaho maibibigay natin.
Matatandaang binigyang diin ng Pangulo sa kanyang SONA na ibabalik niya ang anumang budget proposal na hindi nakaayon sa National Expenditure Program kahit pa ito'y magresulta sa reenacted budget para sa susunod na taon.
Therefore, for the two thousand twenty-six national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program. Hindi ko aaprubahan ang kahit anong budget na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno para sa sambayanang Pilipino.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kababayan, paghantong natin sa kalahati ng termino ng administrasyon, kung saan tayo sa
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
New Era of Transparency. Yan ang isusulong ng Kamara ngayong twentieth Congress kung saan bubuksan na sa publiko ang tradisyonal na Bicameral Conference Committee para sa national budget. Bukod dito ay magkakasaumano ng performance review ang Kamara sa mga ahensya ng gobyerno at bubusisiin ang infrastructure projects. May report si Brigada Haji Kaamiño. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni House Speaker Martin Romualdez na isusulong nila ang mga reforma sa proseso ng budget, kabilang ang pagbubukas ng Bicameral Conference Committee sa Civil Society Observers. Sa kanyang mensahe sa plenaryo ngayong araw, kinumpirma ni Romualdez na pangungunahan ng Kamara ang mga pagbabago sa kung paano ginagastos at pinoprotektahan ang kaban ng bayan. Bahagi niya ng makasaysayang pagtataguyod ng transparency ang Open BICAM. Pahihintulutan din ang partisipasyon ng watchdogs sa bawat pagdinig sa Kamara.
Following the President's lead, this is indeed a historic first because transparency is not just a value, it is a weapon against corruption. We will allow the participation of watchdogs in all budget deliberations, from committee to the plenary.
Hindi lang natin bubuksan ang Kongreso para sa mga mamamayan at magbabantay ng budget. Mapapanood din nila ang lahat ng diskusyon sa telebisyon at sa mga social media platforms.
Inihayag pa ni Romualdez na palalakasin ng Kamara ang oversight functions nito upang labanan ang inefficiency, pagsasayang ng pondo at kapabayaan. Dahil dito, magkakaroon ng mid-year performance reviews sa mga ahensya ng gobyerno kasabay ng babala na hindi lamang sila basta na lang makakapag-request ng budget.
Strengthen our oversight functions and conduct mid-year performance reviews of all agencies. We heard the President's SONA and we take to heart his call, his frustration even, about the lingering shadow of corruption in our institutions. As Speaker, I share his concern and I accept his challenge, not with defensiveness, but with determination.
Samantala, matapos ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, magkakasa ng komprehensibong congressional review sa infrastructure projects. Tututukan anya nila ang mga anomalya sa paggamit ng pondo pati na ang underspending.
This is why the House of Representatives will launch a comprehensive congressional review of all infrastructure projects and fund implementation. We will investigate ghost projects, bloated contracts, chronic underspending, and abuse of discretion in fund realignment and procurement. We will propose legislation that requires real-time public reporting of project progress, fund use, mandatory performance standards for contractors and agencies, and a national infrastructure audit framework to prevent the misuse of funds.
Ipinaalala naman ng Speaker ang moral obligation ng Kongreso sa taong bayan sa tulong ng public accountability mechanisms.
Ang kaban ng bayan ay hindi dapat ninanakaw, hindi dapat sinasayang. Ito ay para sa mamamayan. Bawat sentimo, bawat proyekto, bawat serbisyo. We are not here to cover up. We are here to clean up.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak ni Senate Minority Leader Tito Sotto na iimbestigahan nila ng maigi ang iskandalosong last-minute insertion sa twenty twenty-five national budget. Paglilinaw ni Sotto, batid niyang may mga tsansang nagkakaroon ng insertion sa budget lalo na kung tama naman ang pagkakadisclose nito. Ngunit sa kabila niyan, nagkakaroon umano ng problema kapag umaabot na sa bilyong piso ang insertion At ito ay inilalagay kung kailan last minute na. Kaugnay nito, hindi raw ito palalampasin ng senador dahil iskandaloso at sobra-sobra na ang pork barrel na ito. Samantala, pinalagan naman ni Senate President Chiz Escudero ang mga alegasyon hinggil sa naging budget insertion niya sa national budget ngayong taon. Pan- paniniwala ni Escudero, demolition job lang ito laban sa kanya para kwestiyonin ang kanyang pananatili bilang tagapangulo muli ng Senado.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos, matapos nga ang pagbubukas ng sesyon sa twentieth Congress, ibinahagi ngayong araw ni Senate President Chiz Escudero na may schedule na silang napagkasunduan para pag-usapan naman ang naging desisyon ng korte hinggil sa paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Schedule at karagdagang detalye sa balitang ito alamin sa report ni Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni Senate President Chiz Escudero na napagkasunduan nila mga senador na gawin na lang sa August six ang pagdedesisyon tungkol sa naging ruling ng Korte Suprema hinggil nga sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte.
In a unanimous decision today, July twenty-fifth, twenty twenty-five, the Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional, noting that it is barred by the one-year rule under Article eleven, Section three, Paragraph five of the Constitution, and that it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights. Therefore, the Senate could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings.
Kamakailan, sinabi ni Senate Minority Leader Tito Sotto na siya nga nagmungkahi ng schedule na ito para mabigyan naman sila ng sapat na oras para mabasa at ma-review pa nga ang ruling na inilabas ng korte. Iniulat naman din ni Senator Migz Zubiri na sinubukan pa ng ilang senador na i-dismiss ngayong araw ang complaint tungkol dito, pero kalaunan ay napagkasunduan naman nila na gawin na lang sa nasabing schedule ang naturang pag-uusap. Pagtitiyak naman ni Escudero, hindi lamang sa kanya magbabase ang desisyon tungkol dito, pero magmumula nga raw ito sa kanilang lahat bilang sila nga raw ay deliberative body.
Hindi porkit tagapangulo ako ng Senado, kamay ko lamang ang nagdadala ng tiyempo at magdidikta ng direksyon ng Senado. Um, we are a collective body and we will be deciding upon these matters collectively also. Personally, ang posisyon ko ay uh, bilang abogado ay ito. Nagdesisyon ng Korte Suprema, sang-ayon ka man doon o hindi, dapat ito'y sundin.
Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin.
Samantala, iginiit naman ng senador na kung siya lang ang tatanungin ay wala naman siyang nakikitang dahilan para hindi sundin ang desisyon ng Korte Suprema. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, muling magbabalik ang makasaysayang Love Bus sa mga kalsada. Ngayon, mas moderno, mas makabago at mas libre para sa lahat ng mga pasahero. Ito po ay bahagi ng bagong direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address. Ano nga ba ang pinagkaiba ng lumang Love Bus sa bagong bersyon at saan ba ito nagsimula? Narito po ang ulat ni Brigada Jigo Custodio. I-brigada mo!
Brigada.
Sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address, muling bubuhayin ng kilalang-kilalang Love Bus, isa sa mga simbolo ng makabagong transportasyon noong dekada setenta.
Ito yung popular na pampublikong bus sa Metro Manila na sinimulan noong nineteen seventy. Ngayon, hindi lang natin ibabalik ang Love Bus, gagawin pa natin itong libre.
Taong nineteen seventy-five, nang unang umarangkada sa Maynila ang Love Bus, isang makulay at air-condition na pampasaherong bus na inilunsad ni dating First Lady Imelda Marcos sa ilalim ng Metro Manila Transit Corporation. Bukod sa iconic na kulay asul at pink, ang Love Bus noon ang kauna-unahang city bus system sa bansa na may centralized air conditioning, fixed bus stops at ticketing system, bagay na itinuturing na moderno sa panahong iyon. Ngayong twenty twenty-five, muling magbabalik ang Love Bus sa bago nitong anyo. Mas moderno at mas makabago, pero huwig pa rin sa dati nitong disenyo. Ayon sa Department of Transportation, agad nilang gagawin ang direktiba ng Pangulo at pag-aaralan nila ito sa mga susunod na linggo. Sa ngayon, pilot testing ng Love Bus ay nagsimula na sa Davao at Cebu. Susunod ng iba pang bahagi ng Visayas at Mindanao. Target naman ng D O T R na masimulan na ang nationwide program bago matapos ang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.